Ilan? Tatlo? Ay, apat. Ano, dyan na yan sila?
Lalaki to, oh.
Lalaki? Oo. Ganda ng kulay. Abuhin. Na.
Lumabas na yung kulay, oh.
Lalabas ng kulay. Anong kulay magiging?
Henny.
Henny? Parang pumpkin?
Hindi. Ayun, oh.
Hindi ba yan yung anak ni Pogi? Yung iba.
Kanawayon.
Puro kanawayon na yan. Ayan, kanawayon. Yan, laki na niyan, oh. Bilis lumaki, ah. Yan ang tatay nila. Na?
Hmm.
Oh, ganda.